Good morning. Dito po tayo sa garden. Sa taas, sa rooftop garden ko. Namin. Makita nyo yung mga halaman. Ito. Yung iba tinanim ng bayaw ko. Maraming tinanim yung bayaw ko. Kita nyo. Yung mga kalamansi at saka kahit sari-sari na. Parang bago na ito. Bahay kubo kahit munti. Dragon fruit. Di pa namunga. Pero malapit ito, baka mamunga ito. Inabunuhan ko na kahapon, nilagyan ko ng abono. Siguro mamunga nito. Hintayin na lang natin. Yan, mga tinanim ng bayaw ko, yan o. Talong, kangkong, sili, kamatis, at saka ito melon. Melon, may bunga siya. Ito mga kalamansi, kalamansi ko yan. Yan, lagyan ko rin ng abono ito. Tunaw na. Ubi. Alugbati. Alugbati. Madami na to. Puno na. Ayan, dito pa yung mga bagong tanim. Sibuyas. Yan. Mga tanim namin dito. Ito sa rooftop namin sa taas. Bye-bye.